Hello.
<laughs> Hello mga ka-organic.
Hello mga ka-organic.
<laughs> Gising na po yung aking Princess Sativa mga ka-organic. And magkalaro na yung magkapatid.
Huy, huy.
<laughs> Say hello to your sister Mallows.
Hello na.
I-kiss si Mallows ba? Ubo, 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 ubo.
Love, love.
Palangga mo gid si Mallows haw.
Yes.
Nga palangga mo sa haw.
Kay bata pa lang siya.
Ay bata plus pila na sa kabulan na?
6.
6. Amon, tsakto gid mago 6 na gid sa bo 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 bo. Beautiful gid na sa bo.
Kung gaulag siya kamot.
Oh, lagli kamot.
Oh.
Ang mga ka-organic yan. Ganyan kami pag umaga. Kulitan muna.
Hello mga ka-organic.
<laughs>
Love you mga ka-organic. Pwede. Daddy.
Sorry mga ka-organic. Sorry mga ka-organic. <laughs> Na-choke lang po. Dahil din sa sativa.
Daddy, ging vitamins mo si Malo sa ilong.
Wala ko man na ungot. Hindi ko na ungot.
Yung
Abaw! Ano yung pader namin, kaskasarado ng pusa.
Okay.
May katabi na ako. Ayun, may isa pa kami higaan sa kabila. Para sa bisita. Sino yung darating natin na bisita?
Ate Keisha.
At sino pa yun?
Kuya Kayo, ay.
Oh! Wow! <laughs> Are you waiting for Ate Keisha?
Yes.
Ubo, how?
Because I love her.
Obo! What about Kuya Kayos?
Hmm?
Do you love Kuya Kayos?
No.
Oh, sad.
He's not guwapo.
Oh, sad naman.
Hindi ako baka tama.
Organic and bonding. Bonding moment namin mag-ama.
No. No. No.
Kasi walang pasok, may bagyo na naman po mga ka-organic. Kaya ito. Tambay-tambay tayo ng konti sa higaan. Mamaya, mamamasada na tayo ng Maxim.
Agay! Agay! Agay!
Mga ka-organic.
Hello mga ka-organic.
Tanong mo sila kung okay lang ba sila ngayon.
Okay ba kayo mga ka-organic?
Abo, ang buntot ni Mallows. Ano, nag-aamo na ayo. Tiyaw haw.